Kalimutan mo na ba? May mabuti pang iba. Hinusgahan mo dahil lang sa kasalanan ng isa. Naiisip mo ba ang kanilang mararamdaman matapos na ipagtanggol ating mga karapatan? Marami pa rin ang pulis na naglilingkod ng tapat. Ang kasalanan ng isa'y di kasalanan ng lahat. Dahil sa panghuhusga mo ng ganun lang kabilis, paano kung wala ng bata ang naising magpulis? Masakit na marinig nila ang panghuhusga nyo sa kabila ng hirap para mapaglingkuran kayo. Di ko to ginagawa para sila ay kampiyan. Pinapaalala ko lang ulit sa iyong kaisipan. Mukhang nakakalimot ka, mukhang nakakalimot ka na may mabuti ding pulis na minsang tinulungan ka. Kang magpabulag sa maling inasal ng isa dahil hindi lahat pareho, libo-libo pa sila. Yung mga panghuhusga nyo, lubos nilang tinitiis. Paano kung wala ng bata ang naising magpulis?
Kasi ito ay larong tagu-taguan sa loob ng 30 hectares na property na may kasama mga distractions ng mga miyembro niya. Magpapaguran muna kami rito hanggang sa ma-realize siguro ni Pastor na hindi kami aalis dito habang hindi namin siya nakukuha o ang kanyang mga kasamahan.